Mga kapobs, ito na po yung bahay ni Lolo Obet. Bali, ito yung lumang bahay niya. Ayan. Tapos, hindi na nila sinira yung lumang bahay. Ito yung kanyang kusina na. Bay, nilinisan nila gani Kuya Ray, ah. Ayan, dito na oh. Oh, si tatay oh. Oh, di ba la? Ayos nga, ayos na. Ang ganda ng pagkakagawa. Oh, hindi na ito tatanggalin yung luma.
Hindi na, yan lang yan.
Okay na ito dito para malawak yung ano-anuhan niya, no? Ay, basta dito yung tulugan niya.
Kaya binigyan niyang buhay ang pag-Granada.
Opo. Oh, hindi na malamig. Maganda na dito. Malagyan sana natin ng isang solar dito. Bilhan natin ng solar para may ilaw siya dito sa gabi.
Mm.
Ilaan natin dito yung, 'di ba may mga pinamimigay si Ate Reyna 2,000 pesos.
Oo.
Yan. Lagyan natin siya dito ng solar para may ilaw siya. Yung banig mo, okay pa? Ay, hindi na, no?
Palitan na pati foam.
Palitan na rin ng...
O may foam oh.
Ano ba ikaw, saan ka comfortable tay? Sa foam or sa yung kutson or sa banig?
Sa banig lang.
Banig lang sa'yo?
Mm.
Mas komportable ka matulog sa banig?
Mm.
Ayan. So ngayon tayo na ano na naayos na yung bahay mo. Anong masabi mo sa mga tumulong sa'yo?
Ay maraming nang salamat sa iyo, apat kayo sa nagbigay sa inyong tulong sa inyo, ay tulong sa akin.
Mhm. Opo. Oho.
Maraming salamat sa kanya, sa lugar sila.
Mhm. Opo, si ate, si Ma'am Rola sa Texas.
Si Ma'am Iba.
Tapos si Ma'am Ibaloy, taga Adelaide. Yeah.
Ay maraming salamat kahit sa kanila, kahit sa iyo, sa inyong apat.
Opo.
Maraming naman salamat.
Oho. Welcome gid tay, welcome gid. Hindi na siya maano, hindi na siya malamig.
Mabuti na kita-kita ninyo ako dito.
Oho.
Ay binigyan niya akong maraming ano, kasalubong sa aking buhay.
Oho. Ay, yung luma mong bahay na yan, tay.
Ay dyan lang.
Hindi na natin tagalin.
Hindi na, ganyan na lang da.
Ah, <laughs> parang lumaki tuloy yung bahay mo eh. Pero dito na ikaw matutulog.
Oo.
Ayun. Ay, kaganda. Nakakatuwa mga kapobre. Dahil na sa ganito na Naayos na natin yung kalagayan ni Lolo. So thank you very much sa kanyang son-in-law na tumulong dito talaga sa kanyang sa labor, no. Kasi ang tinulungan natin na yung less na yung sabi niya kasi sa amin noong nakaraan, sabi niya, materialis lang sir, ako na ang gagawa kasi yan naman ang problema namin, yung walang materialis. Eh sabi ko, hindi, kukuha tayo ng karpintero kasi nagbigay nga ng tulong si Ma'am Ibaloy at saka si Ma'am Rola. Si Ma'am Rola, sabi ko, si Ma'am Rola Jordan at saka si Ma'am Ibaloy nagbigay ng tulong. Kaya yun, ibibili nating materialis at baguhin na natin yung structure. So, ayun. Tapos yung son-in-law mo, manugang mo, tawag dyan, no? Yung asawa ni Amalia, ni Ate Amalia.
Si Elvis.
Si Elvis, ayun. Ay, sabi niya sa akin, ako na bahala, sir. Kaso sabi ko, may ano tayo, magkuha tayo ng mga kasama mo para mapabilis. Kasi nga magpapasko, sobrang lamig na ngayon dito.
Oo nga eh. Tatlo na silang nagtatrabaho dito ay.
Mm. Opo, tatlo sila. Si Kuya Ray at saka si yung bayaw niya, yun ang sinuweldohan namin.
Mm. Mm.
Ayun. Mm. Pero yung son-in-law mo ay hindi na siya mag ano daw, talagang
Hindi siya magpapasweldo.
tulong niya talaga sa'yo.
Tulong na lang sa akin, sa iyo.
Opo. Oho. Ayun. Kaya pasalamat tayo rin sa kanya. Kasi talagang matagal na daw niya gusto 'to maayos, wala lang talagang pera. Mahirap din ang buhay daw.
Oh, mahirap nga eh.
Mm.
Mabuti ay kayo yung magbigay sa akin karami-raming pera.
Mm.
Hindi sobra na ito sa 10,000 siguro ay.
Opo. Opo, sobra na 'to 10,000 ang gastos.
Anhon ko na, kaya magulang ako.
Mm. Oho.
Wala ko ka ano sa iyo, hata, bigay sa iyo.
Mm. Yan mo patay, lalagyan pa natin ikaw dito ng solar para kahit magabi makita mo yung ano, yung may ilaw ka dito.
Iwag.
Dito natin ilalagay oh, sa dito sa pinto banda para hanggang doon sa may area ng iyong lutuan, makita mo, 'di ba?
Oo.
Nakaaninag ka pa, 'di ba?
Mm.
Ayun, sige, para hindi ikaw mahirapan. Ayan, may nilagyan na nila yung parang steel, ano yan, yung parang lata na ano doon sa taas oh. Para hindi siya magtulo yan. Bawa. Sobrang nakakatuwa man tay ang nangyari ano.
Mm.
Talagang ang Panginoon po talaga ay naghanap ng paraan basta nanalangin tayo. No.
Mm.
Ayun.
Eh, mayroon ng duguso sa iyo nga tulungan ako kay ara na ang Diyos nga ga ano sa aton.
Nakikinig lang pagka may mga panalangin tayo. Ayun, sige. Labas muna kami tay ha. Ayan.
Maraming salamat sa iyo, ha.
Oh, may radyo na dito sa tatay. Oh, welcome kitay.
Maraming salamat din.
Oo. Ayan, bibili pa tayo kay tatay pagbalik natin. Tago mo yung, di ba may pera pa yata ikaw, no? Itago mo ha. Para kung may ano ka, may gagamitin ka.
Oo.
Oh, dito pa yung mga groceries niya, yung bigas niya. Nakabawas na ikaw ng bigas, tay? Nakasaing na ikaw?
Isang tasa ko, isang tasa ko lang.
Isang tasa pa lang. Ito yatang lagayan ng yung tinapay na ito, biskwit. Parang sa akin pa ito galing eh. Nung nakaraan, yung una pa. Isang taon na yan.
Oo, oo.
Ayan. Isang taon na. Mo, di ba la? Ha? Grabe, no? Sige tay, dito muna ako. Nilinisan na nila dito. Oh, ito yung luma ng bahay na kubo ni Lolo. Oh. Ito. Oh, nakatayo pa rin. So, okay na yan. Lumawak na siya. Yun na yung division niya. Very good, kid. Oh. Bala.
Galing ng ideya eh.
Galing ng ideya mo, tay, ah.
Ay, sa among purman.
Sa forman mo.
Oh. <laughs>
<laughs> Ang galing ng ideya. Yun lang sana po yon, yung doon, dito na, oh. Ito na sana lang ang kubo niya ni tatay, oh. Ito yung bago, eh. Oh. Oh, dito, tingnan pa natin dito. Oh, di. Ayos nga ayos, malamig. Ibig kong sabihin, kapag katag-init, maaliwalas pa rin si tatay dyan sa loob. Oh, di ba? Oh. Sino ito? Si yung bayaw pala ni ano, si James. Bayaw ni tatay, ni ano, ni Kuya Ray. Oh, so ayun. Magandang ideya nila na ginawa. Magaling ang ating foreman. Oh, may sobra pa pala, oh. Hmm?
Ito pa sir, gamitin.
Ah, gagamitin pa dito. Ah, sasarhan siya, no?
Oo, lagyan ko dito ng ano, butong.
Oo. Kawayan lang dito, no?
Oo, kawayan no, dito.
Para pag nagluto siya, hindi siya maano.
Oo, parang hindi madilim.
Opo. Yan. Lalagyan ko yan ng solar siya. Pagbalik. After Pasko, oh, bigyan natin ng solar.
Lagyan mo.
Ikakabit natin dito, oh, para hindi siya mahirapan na mag, ano.
Salamat.
Kahit dito natin ilagay yung ilaw, oh.
Oo.
Para kahit dito siya magpunta, kita. Kahit mag brown out, may kuryente siya.
Oo.
Ayun.
Salamat sir, marami.
Oo. Salamat din talaga sa iyo ha.
Oh, marami oh. Thank you gid sir.
Oo. Yun, yung pangamuyo gid ninyo ay na tupad gid.
Oo. Oo.
Ayun.
Kabay pa nga abo gid yung mabuligan pa.
Opo. Kasi nakikita ko talaga yung nag-aalab talaga ang puso mo rin na matulungan si father-in-law mo.
Oo. Hmm.
Kaso nga lang, sabi mo sa akin, wala talagang pera pambili ng materyales.
Oo.
Ayan, kaya yung sabi mo sa akin na, sir, kahit 100 pieces lang na pawod, gagawin ko na.
Tawad.
Yun yung magandang narinig ko sa iyo eh. <laughs> Kaya yung mga tao talagang si Ma'am Ibaloy at si Ma'am Rola, nag-contribute talaga sila dito. Malaki talaga ang contribution nila. Halos sila yan eh, yung nagpagawa nito. Kami lang yung sa ano lang kami dala dito, nagproseso, nag-order ng mga materyales.
Salamat din sa kanila. Lalo yung marami rin yung natulong nyo sa amin.
Mm.
Oo, yun. Maraming salamat din sa inyo lahat.
Welcome po.
Mm.
Ayun. Yung forma natin dito. Ba, <laughs> forma na eh. <laughs> Si Kuya Ray daw ang forma na eh. Ah, hi, kumusta Kuya Ray?
Ayos lang.
Oo.
Sir Archie.
<laughs> Kasi ito sa barangay ito nila Kuya Ray.
<laughs> Oh.
Itong lugar na to, si ikaw rin to nag-recommend sa akin dati na tulungan natin to eh nung last year. Pero yung last year, mga groceries ang dinala namin nila Kuya Ray dito. Hindi pa ganito na sira ang bahay niya, no?
Medyo maganda-ganda pa dati, matibay pa.
Oo. Oo. Eh ngayon, nung nakaraang pagbalik namin, sinabi ko kay Kuya Ray, tinext ko siya, Kuya Ray, kumusta ba yung si Lolo na tinulungan natin doon? Sagot ba naman sa akin, tay? Okay pa sir, buhay pa. <laughs> Sabi ba naman <laughs> sabi sa akin, okay sir, buhay pa. Ay sige, puntahan natin. Pero hindi mo rin to nabisita-bisita dito, no?
Hindi sir, hindi. Hindi ko talaga na kuwan.
Oh, busy rin ikaw sa ano, ng isda.
Busy rin sa pagtitinda ng isda.
Oo.
Araw-araw kasi.
Oo. Mabuti ngayon malakas ang alon. Kung hindi malakas ang dagat, di hindi ka namin dito na na idala.
Mm. Ah, nasa lansangan nag-iikot ng isda.
<laughs> Oo, ayun. Sige. Ay, may swelduhan pa tayo dito sa dalawa. Oh, sige. Itong sweldo nyo ha. Ngayong araw na to. Oh, wala na kaming utang ha.
<laughs> Thank you.
<laughs> Oo.
Thank you, sir.
Basta kung may mga projects or may mga ano, i-message kita para makatulong din ako sa iyo.
Yes, sir. Oh.
Oo. Ayan. So, salamat, salamat. At salamat sa ating mga taga-suporta, mga kapobs. At thank you, thank you na nabago natin itong kalagayan ni Lolo. Ayan.
Wala na uhaw ka na.
Mm.
Tapos na ako.
Hindi, tapos na sir.
Ah, tapos na?
Yan yung dala ni Brad.
Bay, binigyan mo ako ng soft drink. Bawal sa akin, diabetic man ako.
Ha?
Ah, ikaw muna, Kuya Ray, mag-host.
Tinapay? Ikaw muna.
<laughs>
Oh, ikaw muna, okay, kamera.
Pwede ko no kamera oy, gay na mabat soft drink.
Si Kuya, ikaw cameraman, si Kuya Ray yung ano, yung magsasalita. O sige, ikaw director din. O Kuya Ray.
Ano masasabi mo? Kuya Ray Biangat, oh.
<laughs>
Magandang hapon mga kapobs. Ayan, tapos na po yung bahay ni Lolo Obit. Ayan. Thank you kay Sir Archie sa pobreng vlogger team. Okay na yung bahay ni Tatay Obit. Hindi na siya mababasa ng ulan.
Ayan.
Ayan, thank you po.
Interviewin mo rin ako.
<laughs> Tama na yung soft drink, sir.
<laughs> Ah.
<laughs>
Oh, delikado tayo nito. Tama na ito. Ayan, oh.
Pwede magiliaw, nagasunod-sunod na.
Ay, nagasunod yan, Kuya Arnel. Ayan, oh, di, si pa, nagmerienda si Renz. Ikaw yung cameraman. Si Kuya Ray yung ano.
Pwede igogta.
Dati alam nyo, nag-vlog kami ni.
Galing.
Nung una, nung kami magkasama
Ano.
ni Kuya Arnel, dalawa lang kami. Sa radyo kami. Sabi ni Kuya Arnel, ako lo ang magbibidyo. Walang problema yan.
Simento kita.
Ay, sos, pag video niya, nung mag-edit na ako, sos, puro siki, puro paa yung kuha. <laughs> Ubusan to.
Gusto ko na eh.
Tama ron.
Tama unong, nung ay mo man.
Paano, nainom tubig eh. Wow, nainom? Tama, check up.
Ano? Thank you. May check up pa si Ate Prissy. Alam niyo mga kapobs, pagbalik namin dito, galing pa kami sa Capiz. So, kay Kuya Arman, galing pa kami sa Capiz. Kaya medyo hectic ang schedule dahil nga kasi magpapasko nga. And thank you, thank you.